Hello guys, good morning. Ayan. Ang gulo ng aking buhok. Okay lang yan. <clears throat> Ayun nga guys. Gagawa tayo ng ano, ng soup ulit. <clears throat> Minamalat ako. Ewan ko ba, ano ba na itong nangyari dito sa ano? Grabe, sobrang basang-basa guys dito sa home ko ngayon. Humidity. Kailangan isaksak yung humidifier. Eh, ba't kaya ako minamalat? <clears throat> Ayun, gumagawa ako ng ano, gagawa ako ngayon ng soup para ano, kaya nagmamadali na ako. Ipiprito ko muna yung soup. And then, ako lagyan ng sabaw. Siyempre, ganun talaga yung ginagawa ko dito. At magluluto rin ako ng ano, ng manok for lunch. Kasi wala akong maisip na ulam namin mamaya ng alaga ko. So, ayun. Isda naman. Isda naman lulutuin ko ngayon guys. Ganito. So, ganun pa rin yung ano, ganun pa rin yung ginagawa ko. Bali, i-ano ko lang siya. Putulin ko na kaya para mas madali siyang maano, maprito. Kasi dudurugin ko naman yan eh. Dinudurog ko yan guys. Kaya okay lang siya na putulin ko. Maliliit. Gusto ko pa naman to prito lang. Kainin ko kaya itong isa. Prituhin ko ng ganyan. Tanggalin ko lang yung ulo para ano. Ayan. Tapos ipiprito ko na lang. So, ayun nga guys, diba? Pag-usapan natin yung kagabi. Diba? Hindi ko lang alam kung anong oras ko na yun na ano, nakita yung aking Facebook na nag-log out siya. Grabe, nag-log out talaga guys. Hinaan ko lang.
Nag-log out talaga guys lahat ng mga Facebook pala. Akala ko may nag-hack na sa aking account. So yun nga, natakot din ako, no? Kasi nga sabi ko, <laughs> di ba ang hirap, di ba dati pang Facebook natin yun, tapos ma-hack, di ba ang hirap kaya nun. So ang ginawa ko, nag-login ako ng nag-login. Sabi ko, tama naman yung password ko. Hindi ko naman na ano yan, sabi ko, tama talagang tama yung password ko. Tapos yun nga, hindi ko pa rin siya ma-open, kahit sa Instagram, wala. Nag-aano siya, cannot continue daw na ini-scroll ko siya, talagang wala akong maano. So, saan ko pa yun in-open? Pero sa Telegram, okay naman siya guys. Medyo nagka-problema ng konti. Saglit, slight lang naman na siguro error lang siya talaga. Yung sa YouTube naman is okay naman siya, walang problema. Yung sa Instagram din, nagloko din siya guys. Hindi siya nag-o-open doon. Hindi siya talaga nag-ano. So, ang ginawa ko, tinigilan ko na siya kasi nga baka mamaya mag-wrong password pa ako, ano. Kasi ang ginawa ko nga guys, nung pagkalagay ko ng ano ko, nagpalit na ako ng password na naman, nagpalit ako ng password kasi nanghihingi sa akin ng strong password. So, pinalitan ko na naman siya ng password ko. Nakakaloka, no? Yun pala, hindi ko rin naman ano, hindi ko rin naman masabi dun sa bahay na gano'n kasi mga tulog naman na sila. Tulog na, tulog na. So, ang ginawa ko, tumingin naman ako sa CCTV sa bahay. Okay naman siya. Gumagana naman yung CCTV, sabi ko gano'n. And then, yun nga, sabi ko, la, baka nahack na yung aking ano. <laughs> Kasi ako, baka nahack na yung aking Facebook account, sabi ko gano'n. Kasi ano, pero may naririnig naman ako kagabi na yung sa Facebook, dito sa bahay, naririnig ko na nag-uusap sila ng tungkol sa Facebook nga. So yun nga, baka pati sila nag-ano kako, ganun. Kaya sabi ko, di nag-scroll-scroll muna ako sa YouTube. Sa YouTube muna ako nag-scroll-scroll muna ng saglit hanggang sa nakatulugan ko na. And then yun nga, pagdating, siyempre hindi ko makita yung Facebook kung ano yung mga ano doon. Di ba dahil hindi ko nga siya ma-open? Wala akong mapagtanungan. Pero sa Telegram guys, okay naman siya.
Tapos, pagdating sa ano naman, pagdating sa kinaumagahan, mga bandang 6:50 nagising ako before 10 eh. Nagising na ako. Ayun nga, hanggang sabi ko, ay, try ko ngang buksan. Sabi ko gano'n. So, trinay kong buksan. Tapos nag-ano nga, nagsabi na, enter your password. Tapos, hindi na-enter ko na yung password ko. Nag-okay naman na siya. And then, i-try ko daw ulit na baguhin yung password ko sa Strong. Kaloka, no? Tinuruan pa ako. Then, ano, ginawa ko ngayon, sabi ko, ay, nag-open na siya. Then, nagpalit na ako ng password. Sabi ko, kaloka to si, ano, si Facebook, kinabahan. Tapos, di, tumingin naman din ako sa mga ano, nag-scroll-scroll na ako, nagsabi na ako sa bahay na, sabi ko, akala ko na-hack na yung ano ko, yung account ko sa Facebook, sabi ko sa asawa ko. Sabi niya, hindi, lahat. Sabi niya gano'n, lahat dito yan, sabi niya gano'n. Di ano, ayun, nag-okay na, na yun pala, nag-ano siya, nag-shutdown pala yung Facebook kagabi. So, yun. Ang daming mga ano, mga nakikita kong <clears throat> mga nakapost, gano'n, kinabahan ba kayo, di ba? Ang daming mga gano'n. Kinabahan ba kayo? Akala na-hack na yung account, gano'n. Siyempre walang mapagtanungan. <clears throat> Pero kung ano naman, eh, kung may kapitbahay naman kayo, tapos kung may katabi naman kayo na may Facebook din, na gano'n din ang nangyari, hindi kayo kakabahan, sabihin niyo lang na ano lang, <clears throat> under construction lang yung, ano, under maintenance lang, maintenance break, kumbaga, diba? May maintenance break yung ano, eh hindi, kung wala kang katabi, kung wala kang kausap, diba, wala kang kasama dun sa bahay, sino mapagtatanungan mo, diba? Kung hindi, ano, mag-antay na lang, diba? Ayun, so yun nga. Akala ko naman talagang <laughs> na-hack na yung account ko. So ayun, kanina ko lang nabuksan. Hindi ko lang alam kung mga 12, magto-12 na yun eh. Magto-12 na yata yun. Kasi nanood pa ako ng Batang Quiapo mga 10, ano, hindi, okay pa siya eh. Mga 10:30 yata yun, nanonood pa ako ng Batang Quiapo. So yun, okay pa naman siya. Tapos bigla-bigla na lang, parang 11 yun siguro. Hindi ko lang maano matandaan kung anong oras nagsimula yung, ano, sabi ganon, expired session. <laughs> Sabi ganon. Sabi ko, ba't ako mag-expired? Eh, hindi naman ako nagla-log out. Eh, hindi naman ako nag-log in, log out dito, sabi ko gano'n. So, yun. Yun pala yun. So, yun nga yung mga kinabahan dyan, no? Yung mga kinabahan dyan. Ang lakas ng kaba niyo ba? Akala na-hack na yung account. So, ayun nga guys, nagtutuyo ako ng Piprito ko ng isda kasi gagawin kong soup. Ayun. Kaloka lang si Facebook, no? Hindi ano, hindi man lang nag-sleep call. Nasabihin ganun na, oy, mag-ano ko ngayon, magla-log out ako ngayon, o diba? So yun nga guys, tignan niyo yung ginagawa ko. Piprito ako ng ano. So gagawin kong soup yan. Ayun. So ayun nga guys, no, nakakakaba dahil sa Facebook na yan, no? Siyempre, maraming ano dyan. Diba? Nandyan yung lalong-lalo na tayo mga OFW, diba? Kailangan natin yan para sa kapihan natin, diba? Pero ako naman kasi guys, ouch, sakit. Ang ginawa ko naman is nag-open ako ng CCTV, okay naman, sabi ko, pwede ko naman silang kausapin dito sa CCTV. Kaso nga lang, syempre, iba pa rin yung messenger talaga. Kasi doon malaya kang makakapag-usap ng ayos doon. Eh, sa CCTV talagang minsan nag-aano pa siya ng connection, ano, connecting, connecting, ganun. Kaya, ano, mahirap din. Talagang napaka-useful ng messenger, guys. So, ayan. Kaya, magpalit na kayo ng mga password nyo. Diba? At tandaan nyo na guys yung mga password nyo. Kasi, kung tingnan nyo, maraming mga ano dyan na hindi nalaman yung mga password, hindi naalala yung mga password. Diba? Meron dyan, iba dyan, hindi makapag-login kasi nga nakalimutan yung password. So, magpapalit ng password. At ano naman, pwede naman yung sa recovery, di ba? Magre-recover kayo dyan, no? Na mag-forget password na lang kayo kung hindi talaga nyo maalala yung inyong password. Kung hindi talaga kayo nagla-log in, nagla-log out, yun lagi. So, ganun lang naman yung payo ko. Mag-ano na lang kayo, mag-forget password sa mga hindi maalala yung kanilang password dahil <laughs> alam niyo naman, di ba? So, ayun. And then, magpalit na rin kayo ng, mas maganda magpalit kayo ng password para ano, yung strong password niyo. So, ayun. Diba? Ganun lang yung the best na gawin para hindi kayo ma-hack. Magpalit na kayo ng ano, password. Sa totoo lang, guys. So, ayun nga, dahil nagpalit na ako ng password. So, tanda ko naman yun kasi alam na alam ko talaga yung password ko na yun.
And then, nagdagdag din naman ako ng mga kakaibang ano ko, para talagang alam na alam ko. <laughs> Eh, ako pa naman makakalimutin at saka hindi ko sinusulat talaga yung mga password ko. Lahat ng ano, lahat ng mga account ko na ano, importante. Pero mayroon akong password na nakalimutan talaga. Ay, yung mga username, ganun. So, yun, napakahirap din. Diba, ganun lang. Ganun lang naman yung ano, yung naranasan ko kagabi. Grabe, no? Ang lupit talaga ni, ano, hindi man lang nag-sweet call. Diba? Hindi siya nag-sweet call eh. Hindi man nagsabi na, oh, mag-ano ko, ilalog out ko lahat ng mga account, lahat ng Facebook account, Messenger. Hindi man lang siya nag-ganon. Talaga to si Meta. Grabe, no? Hindi siya nag-ganon, hindi siya nagpaalala sa mga tao. Pinakaba. Pinakaba muna tayo, guys. Di ba? Marami, maraming ano. Pero pag mga ganun ng bagay is talagang ano, tandaan talaga natin yung ating mga, especially may mga importante tayo doon na mga ginagawa at may mga documents tayo doon sa Facebook na naka-ano doon. So, di ba? Ganun. So, ayun. Tapos na rin narinig niyo yung aking ginagawa. Ayun, guys, eh. Tapos na yung aking ano, magsasampay na ako. So, ayun, hanggang dito na lang. Bye, paalam. Kabado ba kayo? Bye-bye. Lahat tayo, guys, kabado. So, hanggang dito na lang. Don't forget yung password nyo. Magpalit na kayo ng strong. Isulat nyo na, di ba? Tandaan nyo na, alam ko. And then, mag-forget password kung hindi ano, di ba? Sige, hanggang dito na lang. Bye-bye.